Nakita na magandang babae, tapos may pera siya.
Asawain na agad, ganun.
Pakasalan niya na agad. Maganda eh. Hindi niya alam, baka yung babae na yun, maganda nga. Yung panlabas, pero yung nag-aaral siya, tapos magpapasa siya, hindi na ako mag-aaral. Class, iniwan ka agad, nag-drop ka agad.
Nagmadaling iwan din.
Nagmadaling iwan yung pag-aaral. At yung pang-apat na dahilan, inshallah, upang tayo maging ligtas sa mga tukso sa panahon natin ngayon, as-sabr. As-sabr wal-hilm. Yung pagsasabar, pagtitimpi at pag titiis, at wa'adamul ajala, at huwag tayong magmamadali. Paano huwag magmamadali? Dahil minsan, may mga tao na mabilis magbigay ng pasya. Nakita na magandang babae. Halimbawa lang, tapos may pera siya.
Asawain na agad, ganun.
Pakasalan niya na agad. Maganda eh. So, nagmadali siya.
Nagmadali.
Hindi muna siya kumonsulta sa mga ulama, sa mga scholars, sa mga magulang niya, sa mga kakilala niya, sa nakakilala sa babae.
Mga kakilala. Mamaya masamang ano pala.
Hindi niya alam, baka yung babae na yun, maganda nga. Yung panlabas, pero yung loob, demonyo pala. So gumastos siya ng malaking pera, pero tapos dahil sa pagmamadali niya, yun, naging miserable yung buhay niya. Maraming ganyan, nagmamadali. Kaya magtanong ka muna kapag gusto mo pumasok sa isang bagay. Ganon din sa ano, sa pagmamadali, yung nag-aaral siya, tapos magpapasa siya, hindi na ako mag-aaral. Class, iniwan ka agad, nag-drop ka agad.
Nagmadaling iwan din.
Nagmadaling iwan yung pag-aaral. Nagsisi sa huli. Basta yung pagmamadali, mga kapatid, ito ay al-ajala min ash-shaytan. Ang pagmamadali, hindi ka nag-iisip, hindi mo pinag-iisipan ng maigi isang bagay, yan ay shaytan. Lalo sa buhay mag-asawa din, halimbawa yung talak, hiwalay na tayo. Khlas, naghiwalay na sila. Nagbigay ng pasya kagad yung lalaki, ganun din si babae, khlas, hiwalay na tayo. May mga anak sila. Anong nangyari sa mga anak nila? Di ba?
Yeah.
Dahil sa maling desisyon na kanilang ginawa, sa pagmamadali, naging miserable yung buhay ng kanilang mga anak, nadama yung kanilang mga anak. Naghiwalay sila, si lalaki nakapag-asawa, si babae nakapag-asawa, papaano ngayon yung mga anak nila? Sino magdidisiplina?
Yeah.
At hindi lamang yun, nakapag-asawa si babae, yung napangasawa niya, masama yung ugali. Sinasaktan yung sarili niyang anak. Sana hindi na lamang ako nag-asawa. Sana hindi na lang kami naghiwalay. Dahil saan? Dahil sa pagmamadali. Meron kang gustong negosyo, pasukin. Tapos yung negosyo na yan, hindi mo tiyak kung halal ba o haram. Pinasok mo dahil sabi, mag-invest ka, maganda yung kita.
Yeah, maraming na-scam.
Pagpunta mo, na-scam.
Na-scam pala.
Di ba? Kasi magaling yung nagsasalita.
Sales talk eh. Na-sales talk siya eh.
Kilalang kilala. Oo. Kaya mga kapatid, huwag po tayong magpadalos-dalos, huwag tayong magmadali inshallah subhanahu wa ta'ala.
Yun na yung pang last.
Meron pa tayong panglas, yung panglima, al-ruju' ila al-ulama, yung pagbalik sa mga ulama, sa mga scholars, ano po?
Scholars. Huh?
Dahil yung mga ulama, sila yung ginabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Yung mga ulama, ulama warathatul anbiya. Ang mga ulama, sila yung tagapagmana ng mga propeta, ang mga ulama. Kaya kapag meron tayong problema, may mga kinaharap tayong mga tukso, balikan po natin ang Quran at Sunnah, Quran Sunnah mula sa pagkakaunawa ng mga Salafus Salih at mga tabi'un, inshallah subhanahu wa ta'ala. Gayon din yung mga ulama sa panahon natin ngayon, kumonsulta tayo sa kanila.
Pwede ko singit dyan, speaking of ulama or mga talibul ilm, mga nakapag-aral ngayon, kasama na din sa topic na yan is yung fitna ngayon na okay, pagsunod nila sa mga scholars ngayon, pero minsan may mga same nakapag-aral, the same sabihin natin ulama o scholars na parang may alitan o may something na pag may mali yung isa, lalo nakikita na sa social media, is nagbabatuhan ng ano, nagtatama ng mali sa isa't isa.
Tape.
Gusto ko lang paunawa sa mga tao dito na huwag nilang gawin parang football game na dito sila, porket dito malakas panalo ngayon, dito sila kakampi at sa kabila itutumbay nila parang football. Kasi kung titingnan lang sa mga naunang scholar natin, si Imam Shafi'i, marami siyang kinorek na mula sa teacher niya si Imam Malik. Pero hindi ibig sabihin yun, hate na natin si Imam Malik kasi may mga mali pala at si Imam Shafi'i ngayon na iboto natin. Di ba? Ano yung punto ko? So baka may idudugtong ka doon para maunawaan din ng mga tao. So kung ganun nga, yung mga nakapag-aral ngayon, minsan may fitna sila sa social media. Yung mga normal na Muslim na nalilito, saan sila susunod? Paano sila ngayon hindi malito ng kanino makikinig?
Marami kang alam sa Islam at gusto mong magdawa pero hindi mo alam kung paano at hindi ka bihasa sa Tagalog at higit sa lahat, takot kang humarap sa tao. Andito ang Messenger of Peace Academy. Tuturuan ka ng tamang pamamaraan na galing sa pamamaraan ng mga batikang mamahayag sa Islam. Tagalog ang gamit na salita dito, kaya matutunan mo ang salitang Tagalog. Online ka magdadawa, ibig sabihin, hindi ka haharap sa tao. Kaya hindi ka mahihiya magpahayag at mag-anyaya tungo sa Islam. Kaya makakamit mo na ang iyong matagal ng pangarap kasama ang Messenger of Peace Academy.